Ketchup ka ba?
Ketchup daw ba ako?
Pasawsaw ba ng hotdog ko?
Hay! Narinig mo yon?
Huh?
Ketchup daw ako, pasawsaw ng hotdog niya!
Kanina pa kita kausap doon ha, ba't di mo sinabi sa akin yan?
Gusto ko yan!
Gusto mo yan?
Oh, kininam!
Okay, thank you very much, guy number one.
Ah! Nabuhay yung dugo ko! Sandali!
Bakit?
Saan kami makikita ng hotdog mo? Gusto ko yan!
Tekla, manok ka ba?
Oh. Ay! Manok daw ba ako?
Limliman mo yung itlog ko.
Hay! Sandali! Ate!
Oh, kamusta ka?
Tumitindi ang mga pangyayari!
Gusto mo yan?
Limliman ko yung itlog niya.
Ayaw mo?
Ilang days ba gusto mo? Gusto mo twenty-one days para may pakpak na agad?
Tekla, manicurista ka ba?
Aha. Manicurista daw ba ako?
Mukha ka kasing pusher. Mga pulis po!
Ah! Ah!
Sandali.
Ano ka ngayon?
Kinabahan ako doon. Balik sa selda.
Tek tekla, tae ka ba?
Hmm.
Ha?
Gago ka.
Bakit?
Anong bakit, Adi? Ang ganda nung sinundan, napunta sa tae.
Pick up line nga yun!
Yung tae mag-pick up line?
Di mo ba nga napapakinggan? Nagreklamo ka.
Pakikinggan ko ko yung tae, Adi!
Wala ba masama? Pakinggan mo muna.
Anong pakikinggan ko sa tae, Adi?
Pick up line nga.
Pick up line?
Pakinggan mo.
Nyeta kasi ito eh. O, ipag, ipagpalagay na natin tae ako.
Ulit, ulitin mo.
Tae daw ba ako?
Kasi di kita kayang paglaruan.
Oh! Ah, ah, ayaw mo nun?
He! Sinong gagong taong naglalaro ng tae niya? Yung tekla, di kita kayang paglaruan. Balik sa selda.